Sa pagsisimula ng kwento ay makikita natin na kumikinang ang mga bituin sa langit sa ibabaw ng mga nyebeng tuktok ng ipinagbabawal na hanay ng mga bundok. Isang daigdig na malamig at malupit, kung saan ang hangin ay tila yelong humihiwa sa balat, at ang mga blizzard ay rumaragasa na parang walang katapusan sa loob ng libu-libong taon. Sa silangan ng hanay ng mga bundok, isang lalaki ang naglalakbay sakay ng karitong hinihila ng kabayo, tinatahak ang masukal na kagubatan. Ito ang panahon ng dilim at kawalan ng awa. Ang mga tao ay lubog sa kahirapan, ang karahasan ay pangkaraniwan, at ang mga bangkay ay tinutukan ng mga buwiter. Para sa mga maharlika, ang lahat ng ito ay isa lamang laro. Sa lungsod, isang kabayo ang pumasok sa palengke. Ang batas dito ay simple, ang malakas ang kumakain sa mahina, at tanging ang pinakamatatag ang nakaliligtas. Sa ilalim ng makipot na arko, nagsisiksikan ang mga tao. Ang mga sigaw ng mga mangangalakal ay pumupuno sa hangin, may nag-aalok ng murang dalandan, may sumisigaw na lumapit isa-isa. Sa gitna ng kaguluhan, lumakad ang isang lalaking may maitim na buhok at suot ang pulang bestida. Maayos ang pagkakasuklay ng kanyang buhok pataas. Siya si Leo Fang. Mahigit isang buwan na ang nakalipas mula nang marating niya ang mahiwagang mundong ito. Sa panahong yun, nakalikom na siya ng malaking halaga sa muling pagbebenta ng mga kalakal sa pagitan ng mundong ito at ng daigdig. Ngunit sa kabila ng kanyang kita, wala pa rin siyang natatagpuang matitirhan. Ngayon, napagpasyahan niyang maghanap ng pansamantalang lugar na maaari niyang tawaging tahanan. Sa loob ng isang maliit na tavern, huminto siya sa tabi ng bar, hawak ang isang basong serbesa. Pagharap niya sa may-ari, tinanong niya kung maibebenta ba sa kanya ang tindahan. Ang babaeng may pagod na tingin ay nagsabing wala ng laman ang maliit na tindahan na yon. Hindi niya alam kung seryoso si Leo Fang o sadyang nasisiraan ito ng bait. Ngunit para kay Leo Fang, ito ang perpektong lugar. Nasa gitna ito ng lungsod at walang kalaban. Kung magbubukas siya rito ng bahay panuluyan, tiyak na kikita siya ng malaki. Ngunit tinanggihan siya ng babae. Sinabi nitong hindi ipinagbibili ang tavern. Nagsimulang tumingin sa kanila ang mga customer. Isa sa mga lalaking nandoon ang nagbiro na kung marami siyang pera, bumili na lang siya ng buong lungsod. Napalingon si Leo Fang. Sa kanyang likuran ay nakatayo si Faith, nakapamewang, at ang ama nito na nakahalukipkip, ang mismong Panginoon ng lungsod ng Zong. Si Baron Carter, kilala niya ito bilang isa sa kanyang regular na customer. Naguluhan si Leo Fang. Bakit gusto ng Baron na ipagbili ang kanyang sariling lupain? Hindi ba ito ang kanyang kabuhayan at dangal? Ngunit ngumiti lang si Carter, hawak ang baba at tila nag-iisip. Sinabi nitong matanda na siya at hindi na niya kayang asahan ang susunod na henerasyon. Gusto na lamang niyang magretiro at lumipat sa malaking lungsod upang mamuhay ng tahimik.
Tahimik na nagmasid si Leo Fang, hindi makapaniwala. Para bang niloloko lamang siya ng matandang tuso. Ngunit hinayaan niyang magsalita ito. Sa huli, tinanong niya kung magkano ang halaga ng lungsod. Ngumiti si Carter at itinaas ang isang daliri, isang daang gintong barya. Napasigaw si Leo Fang. Isang daang gintong barya ay katumbas ng apat na milyong tupa o kalahating milyong baka. Sa kanyang isipan, naisip niya kung gaano karaming henerasyon ang mamamatay sa paghihintay bago niya mabawi ang ganoong halaga. Sa kanyang paningin, tila isang biro lamang ito. Ngunit muling nagsalita si Carter. Kung masyadong mahal, maaari raw nilang pag-usapan. Itinanong niya kung magkano sa tingin ni Leo Fang ang karapat-dapat na presyo. Sagot ng binata, wala pa nga siyang tatlumpung gintong barya sa bulsa. Ngumiti ang Baron, tatlumpu, sapat na raw yun. Ayon sa kanya, maaari na silang magkasundo sa halagang yon. Nabigla si Leo Fang. Hindi siya makapaniwala, tatlumpung gintong barya lamang para sa buong lungsod. Hindi kaya isa itong bitag? Ngunit iginiit ni Carter na espesyal ang alok na yon. Dahil sa simula pa lamang, alam na raw niyang si Leo Fang ang karapat-dapat sa kanyang alok. Tumanggi ang binata, sinabing wala pa rin siyang ganoong halaga. Ngunit ngumiti si Carter at nagmungkahi na maaari rin niyang gamitin ang ilan sa kanyang mga alahas bilang kabayaran. Napatigil si Leo Fang. Alahas? Tanong ng kanyang isipan. Ngunit agad na ipinaliwanag ng Baron, mga kristal na baso, halimbawa. Napatigil ang binata. Tila doon nakatuon ang interes ng matanda. Ang mga basong kristal. Habang nakikinig, napangiti siya ng bahagya. Naiintindihan na niya ngayon ang tunay na dahilan. Sa kanyang isip, bumalik siya sa alaala ng daigdig, isang abalang lungsod sa malayong silangan, puno ng matatiyog na gusali at makikintab na tindahan. Sa isang lugar doon, nakatayo ang kilalang tindahan na may nakasulat na karatulang H U U N Store Excellent Choice. Sa loob, nakabitin ang mga poster ng mga promosyon. Isang boses mula sa loudspeaker ang nag-aanunsyo ng espesyal na alok, sampung unit para sa limang baso. Sa mga estante, nakahanay ang mga basong kristal na kumikislap sa ilaw. Ang bawat isa ay produkto ng mundong iniwan ni Leo Fang, at ngayoy tila yun mismo ang magiging susi sa kanyang bagong kapalaran sa mundong ito. Ipinatong ni Leo Fang ang kamay sa kanyang dibdib at mapayapang sinabi sa mga humahanga sa kanya na wala na siyang ibang nais. Pinagmasdan ni Carter ng mabuti ang basong hawak nito, sinasabing minsan lamang siyang nakakita ng ganitong uri ng kristal na baso, noon pa sa bakuran ng duke, ngunit kahit noon ay hindi pa niya nasilayan ang kasing linaw at kasing ganda nito. Tahimik lamang si Leo Fang habang ipinapakita ang baso, hindi makapaniwala kung gaano kadaling dayain ang mga tao sa mundong ito. Sa loob-loob niya, alam niyang isang ordinaryong baso lamang iyon, ngunit sa paningin ng mga taga rito, isa itong kayamanang pambihira.
Pinagmasdan niyang mag-ama habang ang mga mata ng mga ito ay puno ng paghanga at pagkamangha sa kinang ng kristal. Habang tinitingnan niya ang baso, naisip niyang kung alam lamang niya na ganito kalaki ang halaga nito rito, sana ay nagdala siya ng mas marami. Sa kabutihang palad, kaya niyang bumalik sa daigdig isang beses sa isang araw, isang kakayahang nagbubukas ng walang hanggang oportunidad. Ngunit agad ding tumalim ang tingin ni Carter, ang dating paghanga ay napalitan ng kasakiman. Tinanong nito kung mayroon pa bang iba pang kayamanang nakatago si Leo Fang. Napansin ni Leo Fang ang pagkakahawak ni Faith sa espada, malinaw sa kanya na ang tanong ay hindi simpleng usisa lamang. Sa kanyang isipan, batid niyang nasa panganib siya, nais nilang makuha ang lahat ng mayroon siya. At kung kinakailangan, papatayin siya para rito. Ngunit ngumiti si Leo Fang, pinilit ang katahimikan, at ipinatong muli ang kamay sa kanyang dibdib. Kung itinuturing ng mga ito na kayamanan ang isang simpleng baso, mas mabuting paglaruan na lamang niya ang sitwasyon. Ipinasya niyang ipakita sa kanila ang lahat ng kanyang kayamanan. Binuksan niya ang kanyang bol, at mula roon ay kumislap ang liwanag na tila may kidlat na sumiklab sa loob. Pagkatapos ng ilang saglit, naglaho ito, at naiwan ang halos walang lamang sisidlan. Nakatayo si Carter, humahanga ngunit halatang nag-aantabay sa kung ano pa ang lalabas. Nang ipakita ni Leo Fang ang loob, tanging isang lumang tela at dalawang basag na piraso ng pinggan ang naroon. Muling napakunot ang noo ni Carter at malamlam na sinabi na hindi niya kakailanganin ang mga iyon sa ngayon. Makalipas ang ilang saglit, sa labas, tahimik ang tanawin, isang ibon ang lumilipad sa maaliwalas na langit habang ang mga kabayong may sakay ay humahampas sa alikabok ng daan. Habang naglalakbay, itinuro ni Leo Fang ang mga taniman ng trigo malapit sa Zia, napapansin ang maayos na paglago ng mga ito. Tumango si Carter na may ngiti, habang pinapaalalahanan ng isa sa mga kawal na dapat mag-ingat sa mga magnanakaw ng kabayo na dumarating tuwing tag-ani. Maya-maya, itinuro ng Baron ang nasa unahan, isang mataas at maliwanag na kastilyo. Ipinahayag nitong naroon ang lungsod ng Zeong. Pinagmasdan ni Leo Fang ang tanawin, humanga, at naisip na sulit ang kanyang binili. Ngunit umubo si Carter at itinama siya, hindi yun ang lungsod. Itinuro nito ang kabaligtaran, at doon tumambad sa kanila ang tunay na tanawin. Sa dulo ng kalsada, isang marupok at wasak na pamayanan ang nakatayo. Ang mga bahay ay may tagas sa bubong, ang mga pader ay basag, at ang karatula ng pangalan ng lungsod ay nakasabit sa punit na lubid.
Ang tanging natira ay ang lungkot ng pagkawasak. Halos maiyak si Leo Fang sa kanyang nakita, alam niyang naloko siya. Paglapit nila sa tarangkahan ng dukhang lungsod ng Zong, tanging awa at kawalang pag-asa ang bumalot sa kanya. Sa kanyang paglalakbay sa makitid na lansangan, nasilayan niya ang gutom na batang nagsasabing nagugutom na ito sa kapatid, at isang matandang babaeng nakikiusap ng awa habang hawak ang mangkok na walang laman. Habang papasok sila, tumunog ang kampana mula sa puting tore. Nagsimula ang bulong-bulungan sa mga mamamayan. May ilan ang nagtanong kung ano na naman ang ipapatupad, baka raw panibagong buwis na naman. Ang ilan ay sumigaw ng pagkadismaya, samantalang ang iba ay nagbabala na huwag mag-ingay upang hindi marinig ng mga parasito. Sa balkonahe ng tore, nagpakita si Carter at itinaas ang kamay upang batiin ang lahat. Ipinahayag niyang mula sa araw na iyon, ipagkakaloob niya ang titulong Baron kay Leo Fang. Tumayo si Leo Fang sa likuran ng matanda, hindi pa lubusang makaunawa sa nangyayari. Sa harap ng nagulat na mga mamamayan, ipinahayag ni Carter na mula sa araw na iyon, si Baron Leo Fang na ang bagong pinuno ng lungsod ng Zong. Nag-ingay ang mga tao, may nagbiro na sana ay hindi na ito magpataw ng karagdagang buwis. Ngunit may tumugon na imposibleng mangyari yon, isa na namang dugo sip-sip na parasite ang uupo sa trono. Ngumiti si Carter, tumalikod, at iniwan sa kanya ang kapangyarihan. Ibinilin niyang mula rito ay siya na ang baalang mamuno. Ngunit bago pa makapagsalita si Leo Fang, umalingawngaw ang mga sigaw mula sa ibaba. Ang mga mamamayan ay nagalit, nagsisigawan ng mga salitang puno ng galit at hinanakit. May bumato ng bato, at muntik na siyang tamaan. Mula sa tore, natigilan siya habang ang mga tao ay nag-aalsa. Tinatawag siya nilang isang bagong parasite, isang tagasipsip ng kanilang dugo. Nagbagsakan ang mga bato at sigaw ng rebolusyon sa lansangan. Sa gitna ng kaguluhan, napagtanto ni Leo Fang ang katotohanan, kaya pala napakamura ng lungsod na ito, isang sumpa pala ang ipinamana sa kanya. Habang nagkakagulo sa ibaba, nakasakay si Carter sa kabayo sa di kalayuan, bahagyang nakatago sa likod ng pader. Mula roon ay sumigaw ito, may tusong ngiti sa labi, at sinabing may iniwan siyang lihim na regalo sa piitan ng kastilyo. Dapat daw itong tingnan kaagad, dahil kung magtatagal, mawawasak ang buong kastilyo. At bago pa man makapagsalita si Leo Fang, yumanig ang lupa. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw mula sa kailaliman ng tore, isang tinig na nagbabanta ng kapahamakan sa lahat ng naroroon. Sa sandaling yon, nagsimula ang pagguho ng kapalarang kanyang pinasok. Mabilis na tumakbo si Leo Fang patungo sa kulay abong kastilyo, litong-lito sa mga sinabi ni Carter tungkol sa lihim na regalo sa piitan. Sa malayo, kumikislap sa liwanag ng araw ang tore ng kastilyo, tila isang naglalakihang bantay sa gitna ng dukhang lungsod. Pagdating niya sa pasukan ng ilalim ng kastilyo, binuksan niya ang mabigat na pinto ng basement.
Isang buntot ng daga ang mabilis na kumislap sa pader, at ang nalalabi sa dating sulo ay patuloy pang nagbabaga sa dingding. Tahimik siyang naglakad sa madilim na pasilyo, dumaraan sa mga kinakalawang na instrumento ng pagpapahirap. Ang paligid ay amoy alkitran at kalawang. Sa dulo ng pasilyo, nasilayan niya ang mga rehas ng kulungan, at doon niya inisip na marahil ay naroon ang tinutukoy na regalo. Nilapitan niya ito at hinawakan ang pinto. Sa sandaling yon, bigla itong umuga, at bumigay ang kalahating giba ng pader. Agad siyang umatras, halos madulas, at sa isang iglap ay bumagsak ang bakal na pinto mula sa kisame. Hindi siya nakalayo. Ang bakal na pinto ay tumama ng malakas sa kanyang mga paa. Napasigaw siya sa sakit, halos mapaluha habang kinakaladkad ang sarili palayo. Habang napapangiwi, napansin niya ang isang kakaibang anyo sa may sahig. Sa ibabaw ng mga dayami, may nakahigang babae, may mahabang buntot at mga tenga ng pusa. Napatigil siya sa pagkagulat, isang babaeng pusa, hindi siya makapaniwala. Sa wakas, nasaksihan niya mismo ang isang nilalang mula sa mga alamat ng mundong ito. Lumapit siya, marahang niyugyog ang balikat ng babae. Ang mahabang buhok nito ay kulay asul, at ang damit ay punit-punit at marumi. Dahan-daang bumuka ang labi ng dalaga. Mahina nitong sinabi ang salitang tubig. Napatitig si Leo Fang sa kanya, at naisip na ito marahil ang tinutukoy na regalo ni Carter. Isinara niya ang mga mata, pinakalma ang sarili, at ipinasya na tulungan ito. Itinaas niya ang kamay, at mula roon ay sumiklab ang asul na liwanag. Ang mga sinag ay umikot sa kanyang palad, at ilang kahon na puno ng gamit ang lumitaw sa hangin. Mula sa mga yon, sinilip niya kung may maibibigay siyang inumin. Kumuha siya ng bote ng malinaw na likido at marahang ipinainom sa babae. Habang dumadaloy ang tubig sa bibig nito, dahan-dahan itong gumalaw. Pumintig ang mga pilik mata, at nang dumilat ang mata, isang asul na matang may patayong pupil, bigla itong bumangon at sumirit ang tubig pabalik sa mukha ni Leo Fang. Nabulunan siya at napaatras, ngunit bago pa siya makabawi, mabilis na sinipa ng dalaga ang kanyang mukha. Lumipad siya pabalik, tumama sa sahig, at nabali ang tulay ng kanyang ilong. Habang napapangiwi sa sakit, tumalon naman ang babae mula sa sahig at mabilis na umikot sa hangin, handang umatake. Ang mga kuko nito ay kumislap sa liwanag ng sulo. Sa isang iglap, umatake ito na parang mabangis na pusa. Napasigaw si Leo Fang at napasubsob sa takot. Sa loob-loob niya, alam niyang malapit na siyang mamatay. Ngunit bago pa man siya tamaan ng susunod na suntok, biglang nanghina ang dalaga. Bumagsak ito sa kanya, nawala ng malay. Huminga ng malalim si Leo Fang, nakahiga sa ilalim ng walang malay na babae. Sa wakas, ligtas siya. Sa labas ng kastilyo, lumulutang ang mga ulap sa maliwanag na langit.
Ang katahimikan ay tila gantimpala matapos ang kaguluhan. Makalipas ang ilang sandali, nasa loob na siya ng silid sa kastilyo. Nakaupo siya sa tabi ng kama kung saan nakahiga ang estrangherang babae. Pinagmasdan niya ito ng tahimik. Ang kutis ay makinis, ang buhok ay kumikislap na parang bughaw na sutla. Hindi niya maiwasang humanga. Ang mahiwagang nilalang na ito ay tinawag niyang Mina. Habang pinagmamasdan niya ang natutulog na babae, biglang umalingawngaw ang mahinang pag-ugong ng tiyan nito. Naisip ni Leo Fang na marahil ay matagal na itong hindi kumakain. Naalala niya ang sinabi ni Carter at napagtanto niyang baka ito ay nahimatay sa gutom. Binuksan niya ang kanyang imbakan at inilabas ang natitirang bigas. Ipinasya niyang magluto ng lugaw para sa dalaga. Habang nagliliyab ang asul na liwanag ng sistema, gumulong ang isang lumang pergamino mula sa mesa at tinangay ng hangin palabas ng bintana. Hindi niya ito napansin. Lumipad ang pergamino sa hangin, inabot ng malakas na bugso ng hangin hanggang sa bumagsak ito sa noo ng isang matandang lalaki sa ibabang daan. Pinulot ng matanda ang papel, at nang mabasa ang nilalaman, nanlaki ang kanyang mga mata. Itinaas niya ito at tinawag ang mga tao upang makita ang natuklasan. Samantala, sa loob ng kastilyo, inihain na ni Leo Fang ang mainit na lugaw. Kinuha niya ang kutsara, hinaypan ang pagkain upang lumamig, at dahan-daang inabot sa labi ng natutulog na babae. Marahan itong uminom, at sa sandaling matikman, dumilat ang mga mata. Nabigla ito, napaupo, at tumitig kay Leo Fang na parang makikipaglaban. Sa isang iglap, sinunggaban siya nito sa leeg. Halos hindi makahinga si Leo Fang, nanginginig habang hawak ng babae ang kanyang kwelyo. Ngunit nang marinig ng babae na lugaw lamang ang ipinakain sa kanya, natigilan ito, tumingin sa mangkok, at unti-unting lumambat ang ekspresyon. Sa harap nila, kumikintab ang mainit na lugaw sa mangkok. Dahan-dahan itong nilapitan ng dalaga at inamoy. Sa pagitan ng gutom at pagkalito, napangiti ito ng bahagya. Ang amoy ng bigas ay tila nagpapaalala sa kanya ng isang bagay na matagal nang nawala. Ngunit agad ding dumilim ang kanyang mukha, pinilit kontrolin ang sarili. Nagugutom man, pilit niyang itinago ang kahinaan. Ngunit muli, umalingawngaw ang pag-ugong ng kanyang tiyan. Tumalon siya sa upuan, itinuro si Leo Fang, at mariing sinabi na siya mismo ang dapat kumain ng isang buong mangkok ng lugaw. Sa sandaling yun, muling nabalot ng kakaibang katahimikan ang silid, isang kakaibang simula sa pagitan ng isang lalaking mula sa ibang mundo at isang nilalang na itinago ng kapalaran sa kadiliman ng piitan. Agad na sumunod si Le Fang sa matalim na titig ni Mina.
Habang pilit niyang inuubos ang mainit na lugaw, ngumiti siya ng kontento at sinabing masarap yon. Ngunit sa galit ni Mina, lalo pa niyang inutusan ang binata na kumain pa. Walang nagawa si Le Fang kundi sumunod, nilimas niya ang laman ng mangkok hanggang sa wala nang matira. Tahimik siyang pinagmamasdan ni Mina, iniisip na kung nais man talaga siyang saktan ng binata, nagawa na sana iyon kanina. Kaya't naisip niyang wala namang masama sa lugaw na yon. Makalipas ang ilang sandali, napuno ng mga walang laman na mangkok ang lamesa. Nang wakas ay tumigil si Mina, sinabi niyang busog na siya. Napanganga si Le Fang sa dami ng nakain ng dalaga at napaisip na yun na yata ang kabuuang supply niya ng bigas para sa isang buwan. Napatingin din si Mina sa mga mangkok at bahagyang nahiya, napabulong sa sarili kung paano nangyari yon. Sa isip niya, napakatakaw daw talaga ng mga tao. Matapos ang ilang sandali, muli siyang nagtaas ng kamay, mariing nagsabing palayain siya kung hindi ay papatayin niya ang binata. Nabigla si Le Fang sa biglaang pagbabago ng tono ngunit itinuro lamang niya ang pinto. Sinabing walang humahadlang sa kanya. Tahimik na lumakad si Mina papunta sa labasan, ngunit nang marinig ang tinig ni Le Fang na nagbabalang maging maingat sa mga tulisan at huwag magpapahuli kay Carter, bahagya siyang napatigil. Nilingon niya ang binata at sa loob ng ilang sandali ay napansin niyang tila iba ito sa mga pangkaraniwang maharlika. Kumaway si Le Fang bilang pamamaalam, at napula ang pisngi ng dalaga. Ngunit bago pa siya tuluyang makaalis, biglang umigting ang kanyang mga tenga. Mabilis siyang napalingon, at sa isang iglap ay umatake, ibinagsak ang binata sa upuan at hinawakan ito sa leeg. Sumigaw siya, nag-aalab sa galit, habang nagsasabing may mga taong nag-aabang sa labas. Nagulat si Le Fang, nanginginig sa takot, at halos maiyak sa pagkakapit ng mga kamay ng dalaga sa kanyang leeg. Sa labas, maririnig ang dagandong ng mga paa at mga sigawan ng mga tao na kumakatok sa tarangkahan ng kastilyo. Nagkakagulo ang mga mamamayan, nag-aalab ang sigaw ng galit at paghihiganti. Tinatawag nila ang mga maharlika bilang mga lintang sumisipsip ng kanilang dugo at yamang pinaghirapan. Nanginginig ang mga pinto ng kastilyo habang binubugbog ito ng mga tao. Hindi makapaniwala si Mina, nanlilisik ang mga mata habang pilit pa ring tinatanong ang binata kung hindi ba niya alam ang nangyayari. Ngunit halatang nalilito rin si Le Fang at pilit na sinasabing wala siyang kinalaman dito. Tuluyan ang nabasag ang mga pinto at pumasok ang mga mamamayan, armado ng mga sandata at mga kasangkapang pangsaka. Nanguna si Sinker, ang lalaking may asul na buhok, habang sigaw ng mga tao ang pagkamuhi.
Napalibutan si Lefang ng mga sibat at tinig ng galit. Sa gitna ng kaguluhan, lumitaw ang matandang si Bar, nakasandal sa kanyang tungkod. Sa tinig nitong puno ng hinanakit, sinabi niyang wala na silang pag-asa. Wala nang pagkain, ngunit bakit daw patuloy pa rin silang pinapatawan ng buwis? Napatda si Lefang at sinabing wala siyang ipinag-utos na ganoon. Ngunit itinaas ng matanda ang isang pergamino at ipinakita ito sa kanya, nagsasabing yun daw ang utos na nag-aatas ng dagdag buwis. Sa isip ng binata, biglang sumagi ang alaala ni Carter na nagbebenta ng mga balumbon ng papel ilang linggo ang nakalipas. Noon niya naalala na ipinagbili niya rito ang ilang balot ng straw paper na yari sa balat ng tupa. Napahawak siya sa ulo, napagtantong yun marahil ang pinagmulan ng pergamino. Ngunit sa paningin ng mga tao, isa lamang siyang kasinungaling at mapagsamantala. Sa galit ng karamihan, nagsigawan ang mga ito, sinasabing kung hindi sila patatahimikin ng binata, sila ang papatay dito. Umalingawngaw ang mga sigaw ng mga nananaghoy na ina at mga batang gutom. Isang lalaking magaspang ang kamay ang sumigaw na namatay na ang kanyang kapatid sa gutom ilang araw pa lang ang nakararaan, at ngayon ay tataasan pa raw ang buwis. Habang patuloy ang sigawan, itinaas ni Sinker ang kanyang karit at inihanda ang pag-atake. Ngunit bago pa ito bumaba, may bato na tumama sa karit at natanggal ito sa kamay ng lalaki. Sa sumunod na iglap, lumitaw si Mina mula sa likuran at itinulak ang binata upang maprotektahan ito. Itinaas niya ang kanyang mga kamay at sa matatag na tinig ay ipinaliwanag sa lahat na ayon sa batas, kapag pinatay ng karaniwang mamamayan ang isang maharlika, lahat ng kasapi ng kanilang pamilya ay parurusahan ng kamatayan sa bitayan. Napatigil ang mga tao, tahimik silang nagtinginan, at isang lalaki ang mahinang nagsalita na tama nga ito. Hindi siya nag-aalala sa sarili niyang buhay, ngunit paano na raw ang kanyang dalawang anak. Dahan-daang humupa ang sigawan. Samantala, si Lefang ay halos himatayin sa pagod at takot. May sugat pa rin siya sa ulo mula sa karit na muntik nang tumama. Napatingin sa kanya si Mina, nag-aalala, habang ang matandang si Bar ay muling lumapit, tangga ng isa pang pergamino. Sa galit at pagkadismaya, inihampas niya ito sa dibdib ni Lefang, sabay sabing wala rin itong pinagkaiba kay Carter, dahil sa bagong utos, itataas pa rin daw ng binata ang buwis ng limampung porsyento. Para sa kanila, isa pa rin siyang halimaw na walang pakialam sa kanilang pagdurusa. Tahimik na tinitigan ni Lefang ang pergaminong hawak ng matanda. Kinuha niya ito at maingat na binasa. Sa loob ng papel ay nakasulat ang isang abiso na nagsasaad ng bagong kautusan, bilang pagdiriwang sa kaarawan ng paboritong kabayo ng pinuno ng lungsod, tataas muli ng limampung porsyento ang mga buwis simula sa araw na iyon.
Isa-isang nakasulat ang mga buwis, buwis sa daan, buwis sa transportasyon, buwis sa trigo, buwis sa pag-aasawa, buwis sa panganganak, buwis sa pagtulog, buwis sa araw, at sa ibaba nito ay ang pirma ni Carter. Habang binabasa yon, nabalot ng pagkadismaya ang mukha ni Le Fang. Doon niya napagtantong ginamit lamang siya ni Carter bilang panangga sa galit ng mga mamamayan. Itinuro niya ang papel at mariing sinabi na iyon ay kautusan pa ng dating pinuno ng lungsod. Nagtinginan ang mga mamamayan, at tahimik na binigkas ng ilan ang mga salitang dating pinuno. Ngunit si Sinker, na puno ng galit, ay kumuyam ng kamao at mariing sinabing pare-pareho lamang ang mga pinunong tulad nila. Susundan natin ang bidyong ito kapag marami ang gustong sundan ito. Salamat mga boss!